Yun po, Your Honors, actually, ako po ay hindi po naharas, hindi po na-abuse. Ako po ay na-rape po.
Rape at hindi lamang naharas. Yan ang sinabi ng dating talent ng GMA7 na si Gerald Santos kaugnay sa pagdinig ng Senate Committee on Public Information and Mass Media sa umano'y naranasan niya sa isang musical director ng nasabing TV network. Taong 2005 pa umano nangyari ang krimen at 15 taong gulang lamang ang dating singer nang ma-rape siya ng nakatrabahong musical director kung saan siya ay contestant sa isang singing competition ng istasyon. Dagdag pa ni Santos, balak pa sana niyang mag-file ng kaso, ngunit may mga nagsasabing lampas na daw ito sa prescription period ng pagsasampa ng reklamo at wala rin siyang aniyang kakayahan dahil pinag-iinitan siya ng ibang katrabaho nito.
2005 po nangyari and nilabas ko po ito noong 2010.
Why did it take you 5 years?
Dahil po sa takot po, sa kahihiyan, dahil po nung time na yon ay hindi pa naman po katulad ng panahon po ngayon na mas open na po ang lahat. Ang nangyari po kasi noon, Your Honor, ay well, gusto po namin mag-pursue ng legal action but yung nakausap po naming lawyer at that time, parang tapos na raw po yung prescription period.
Sir.
Yes po, Your Honor.
Even though
Kasi ang tagal ko na po talagang gusto po itong, kaya lang natatakot po talaga ako and wala po akong means. Kaya Your Honor, ako po ay naniniklod po sa inyo. Tulungan niyo po ako kasi ang tagal ko na po nitong tinago lang po sa ano ko po eh.
Sinabi pa ni Santos na mahigit 19 na taon din itong itinago ang pang-aabusong naranasan niya dahil na rin sa takot. Nagbunga rin ito aniya ng pagkawala ng mahal niya sa buhay, pati na rin ang muntikang pagsuko niya dahil sa naranasang trauma at siya'y breadwinner ng kanyang pamilya.
Ako po ay hindi po naharas, hindi po na-abuse. Ako po ay na-rape po.
Na-rape?
Na-rape po ako, Your Honor. Kung ano po, ihingi po ako ng tulong po sa inyo, Senator Jinggoy and Senator Robin, na ako po ay para magkaroon po ako ng lakas ng loob para po masabi po ito, itong story ko po. For 19 years, for 19 years po, ay kinip ko lamang po ito dahil sa takot ko nga po sa kahihiyan, dahil hiyang-hiya po talaga ako, lalo na po nung panahon na yon dahil nung binulog ko nga po ito noon, yung mga nandun po sa loob ay parang dinidismiss lang po nila yung sinabi ko na parang mag-move on ka na lang kasi kalakaran yan dito.
Nililabel pa po nila ako na homophobic daw ako kaya ako narereklamo yung tao. I was only 15 years old at that time, Your Honors. So wala po talaga akong lakas ng loob nung mangyari parang yung pang-abuso po sa akin, wala po akong lakas ng loob talaga. Contestant pa lang po ako noon. May power talaga po siya over us, over me. Kaya hindi ko po nasabi talaga agad. Even nung sinabi ko po sa parents ko yan, galit na galit po sila. Iyak na lang po kami ng iyak. Particularly yung lolo ko po. Kinamatayan na nga po ng lolo ko yan dahil sa sama ng loob niya. Pasalamat na lang po talaga ako na yung mga interviews ko po actually nung sinasabi kong marami pong beses na gusto ko sumuko na kasi dumating po talaga sa point na parang gusto ko na rin pong tapusin po yung buhay ko kasi po ako rin po yung breadwinner ng family ko. So, hirap na hirap po talaga ako kung paano ko po itataguyod yung family ko na napigilan po yung mga opportunities po sa akin.
Eh,
Ayon kay Senate Pro Tempore Jinggoy Estrada, 1990s pa nang maging talamak ang mga pang-aabusong ito na patuloy na humihimok sa kanila upang gumawa ng mga batas na poprotekta sa bawat kasarian.
This has been prevalent since the 90s. That's why we're going to submit, maybe the committee of Senator Robin is going to submit a committee report with regard para matigil na itong sexual harassment within the movie industry.
Opo, yes po.
This has been going on since early 90s.
Opo, yun po nung mangyari yun.
At hindi lang lalaki ah, pati babae.
Nabalitaan din ni Santos na nakakapag-musical director pa umano ang inirereklamo niya sa kabila ng nangyari sa kanya. Desididong magsampa ng kasong rape si Santos laban sa dating musical director.
Kasi nababalitaan po namin na nakakapag musical director pa rin siya sa mga shows, sa mga concerts.
Tapos ang sinasabi mo, banned ka na raw sa GMA7. Is that correct?
Hindi po, I'm banned po sa entertainment department po. Dahil po yung may kaibigan po siya dito sa entertainment department na hanggang ngayon po ay galit po sa akin. Kaya hindi po ako makapasok po sa entertainment department. But sa ano po, sa news, sa mga news departments po, sa mga game shows ay nakakapag-guest po ako.
Hindi, pero yeah, may you have your lawyer there beside you. You can seek advice from your lawyer. If you want to file rape cases, a rape case against the musical director, that's your call. That's your prerogative.
Mark Arellano nag-uulat para sa BraboNews Nationwide.